Sa kaharian ng mapayapang Berbanya, tatlong magigiting na prinsipe ang naging bunga ng pagmamahalan ni Haring Fernando at Reyna Valeriana. Panganay na anak si Don Pedrong may tindig na pagkainam, sumunod si Don Diegong malumanay at ang maginoong totoo na si Don Juan. Sila'y lubos na minahal ng kanilang magulang. Isang gabi, nang mahimbing na natutulog si Don Fernando, napanaginipan niya ang kanyang bunsong anak na si Don Juan. Di umano, ito'y nililo at pinatay ng dalawang tampalasan. Naku, mahal ko! Ano ba ang nangyari sa iyo? Mahal ay bunga ng panagimpan. Mabigat man at maselan, may mabisang gamutan. May isang ibon na ang pangalan ay Adarna. Pag ito'y narinig mo kumanta, ang sakit mo ay mawawala. Ito ay tumatahan sa kabundukang Tabor, kung saan makikitang Piedras Platas, punong tirahan ng Ibong Adarna. Sakit mo po, Haring Mahal, ay bunga ng panagimpan. Mabigat man at maselan, may mabisang gamutan. May isang ibon na ang pangalan ay Adarna. Pag ito'y narinig mong kumanta, ang sakit mo ay mawawala. Ito ay tumatahan sa kabundukang Tabor, kung saan makikitang Piedras Platas, punong tirahan ng Ibong Adarna.
Pedro, anak, hanapin mo ang Ibong Adarna para ako'y gumaling na. Huwag mong dalhin ang iyong kabayo sa paglalakbay sapagkat ito'y delikado. Sundin mo ako.
Ito, namatay ang aking kabayo.
Hanggang sa
Natanaw ko na ang Piedras Platas. Ang ganda, ang gandang kapaligiran, lalong-lalo na ang punong kahoy na ginto.
Sa kasamaang palad, sumuway sa utos ni Don Fernando si Don Pedro. Una siyang naglakbay sa kabundukan na higit sa 3 buwan bago narating ang Bundok Tabor kung saan makikita ang Piedras Platas, punong tirahan ng Ibong Adarna. Siya ay dumaan sa mga iba't ibang pahamak sa kanyang paglalakbay upang makuha lang ang lunas para sa kanyang amang mahal.
Malas.
Nainip ang mga tao sa kaharian sa tagal ng paghihintay kay Don Pedro, kaya minabuting hanapin naman ito ni Don Diego.
Nasaan na kaya si Don Pedro? May pag-asa pa ba kayang gumaling ang mahal na hari? Don Diego, matagal na tayong naghihintay para sa pagbalik ng iyong nakakatandang kapatid na si Don Pedro. Kaya panahong ika'y pupunta sa bundok ng Tabor upang hanapin ang iyong kapatid at ang ibong makapagagaling sa iyong ama.
Hindi ko po kayo bibiguin. Kayang-kaya ko ito.
Naglakbay si Don Diego patungo sa Bundok Tabor na hindi nagpapaalam sa kanyang mga magulang. Inabot ng 5 buwan ang paglalakbay ni Don Diego bago nakarating sa patutunguhan. Dumaan muna siya sa hirap bago nakarating sa Piedras Platas.
Ano bang laking hiwaga? Punong ganday nakakaakit sa mata. Lumalalim na ang gabi. Ako'y mamahinga muna.
Ano na kaya ang nangyari sa dalawa nating mga anak? Ano ba dapat ang gawin natin?
O anak kong Juan, pwede bang ikaw na lang ang maghanap sa Ibong Adarna upang ako ay gumaling?
Opo, gagawin ko ang lahat sa abot ng aking makakaya.
Masakit man sa kalooban ng hari at reyna, wala silang magawa sa gusto ni Don Juan. Kababaan ng loob at pagpapala ng Diyos ang baon niya sa paglalakbay.
Tulungan mo ako, ako ay gutom.
Ito po, tinapay!
Salamat! Ano ba ang pwede kong gawin bilang kapalit sa iyong kabutihan?
Huwag po, para po iyan sa iyo.
Halika, saluhan mo ako sa pagkain.
May sakit ang aking ama at ang tanging lunas para dito ay ang Ibong Adarna.
Ito ay may engkanto na wala pang tumatalo.
Titiisin ko ang lahat para sa aking ama.
Sa isang makinang na punong kahoy, nakatira ang Ibong Adarna. Dumadating siya tuwing hating gabi. Kakanta ito, magpapalit ng itsura na balahibo hanggang ikaw ay antukin. Sa bawat awit na kanyang aawitin, palad mo'y sugatan saka agad mong pigaan ng dayap ang hiwang laman. Kung hindi, ika'y magiging bato rin katulad ng iyong mga kapatid. Dalhin mo rin itong sintas pantali sa Ibong Adarna. Don Juan, humayo ka na.
Pagdating niya sa puno ay sinunod niya ang payo ng ermitanyo.
Andito na ang Adarna.
Sinunod ni Don Juan ang lahat ng payo ng ermitanyo at nakuha niya ang ibon gamit ang sintas.
Kunin mo ng tubig ang banga at ibuhos sa dalawang bato.
Mag Maraming salamat, kapatid.
Maraming salamat, kapatid.
Maghanda na kayo at kayo'y uuwi na.
Paalam po at maraming salamat sa lahat ng tulong.
Paalam po at maraming salamat sa lahat ng tulong.
Habang sila ay papauwi, may masamang balak ang gustong gawin ng dalawang nakakatandang kapatid ni Don Juan.
Oh, wala. <laughs> Wala na po.
Sila
Ah, Dayan.
Habang sila ay papauwi, may masamang balak ang gustong gawin ng dalawang nakakatandang kapatid ni Don Juan.
Bugbugin at patayin natin si Don Juan, nakawin ng Adarna at ang upang tayo ang pupuriin at pagmalaki ni Ama at tayo na ang maghari sa Berbanya.
Sa pagbabalik ni Don Pedro at ni Don Diego ay dala-dala nila ang Ibong Adarna at ipinakita nila ito sa kanilang ama. Ngunit nagtaka ang kanilang ama kung bakit hindi nila kasama si Don Juan. Hindi nila sinabi ang totoo na binugbog pala nito sa habang nandun sila sa daan. Sa kanilang paglalakbay, iniwan nila ito sa daan at sa kanilang pagbabalik ay pilit nilang pinakanta ang Ibong Adarna, ngunit hindi ito kumanta at pumangit ang itsura. Habang sila ay nagpapakasaya sa palasyo, hindi nila alam na tinulungan na pala ng ermitanyo si Don Juan upang makabangon at makabalik sa Berbanya. Sa pagbabalik ni Don Juan sa palasyo, ay bumalik ang dating sigla ng Ibong Adarna. Napakanta niya ito at gumaling ang kanilang ama. Don Fernando ay nagsalita ang Ibong Adarna. Ikinuwento niya kung ano ang nangyari, ano ang tunay na nangyari sa paglalakbay ng tatlong mga prinsipe. At sinabi ng hari na paparusahan niya si Don Pedro at si Don Diego kung gagawin niya ito uli.